Alam mo ba na ang kamatis ay may kakayahang maglinis ng kolon mo? Yung lagi mong panggisa sa mga luto mo, superfood pala sa colon cleansing. Ang colon o bituka ang tagatanggap ng lahat ng pagkain na pinoproseso ng katawan. Pero kapag ito ay napuno ng toxins, waste at taba, maaaring maging sanhi ito ng iba't ibang problema sa ating panunaw, gaya ng constipation, bloating, mabahong hininga, at kung minsan, colon cancer. Dito papasok ang kamatis. Ang kamatis ay mayaman sa fiber, antioxidants, at lycopene, isang compound na tumutulong maglinis ng kolon at lumaban sa harmful toxins. Kapag regular kang kumakain ng kamatis, natutulungan nito ang bowel movement mo na siyang naglalabas ng dumi at lason sa katawan. Pwede mo itong kainin ng hilaw at gawing juice. Sa katunayan, mas naa-activate ang nutrients ng kamatis kapag ito'y niluluto ng may kaunting mantika. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para sa colon cleanse. Minsan, nasa kusina mo na ang solusyon. Cleanse, look better, feel younger.